Namumulaklak na ang kalamansi naming nasa paso. Ang dami niyang bulaklak. Sana mabuo lahat yan. Napakaraming bulaklak. Maliit lang to eh. Ganyan na. Oh. Yan lang yan siya. Pero ang dami niyang bulaklak. Yan. Yan na po. May mini garden kami dito sa rooftop. Yan. Yan. Yan ang ampalaya, may bunga. Tapos nagpunla ako ng pechay. Yan. May alugbati. At may pinatubo ako ditong kamote. Marami na akong nakuhang talbos dyan. May sili din ako. Yan. May bunga siya dati. Ang dami-daming bunga niya. Ngayon patapos na siguro yung buhay nitong sili na to. <clears throat> Okay.